Mapagpalang araw mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Isang tulyasi po ng ginataang mais ang pa-order natin today at nagluto pa po tayo ng isa pang maliit na kaldero, kawali. So ayan na, pagka-uwi po natin galing palengke ay hinugasan ko po ng makatatlong beses yung ating malagkit. At hinuhugasan ko po yan ng maigi mga kasawlo kasi hindi po natin alam sa palengke, eh, inaano na po pala yan ng mga insekto. Ah, anong tawag dito? Ginagalag-galang-galang. <laughs> So ayan po, tatlong beses ko po yan inuhugasan. Bale, dalawang kilo po ng malagkit yung unang niluto natin. Pagkatap- pagkatapos naman po nating hugasan yung ating malagkit, ay ibinabad ko po yon mga kasawlo habang naghihiwa na po tayo ng ating mais. Ayan po, nahugasan ko na po pala yung ating um, mais. Bale, tatlong kilo ng sweet corn at isang kilo naman po ng mais na puti yung gagamitin natin para sa dalawang kilo na malagkit. Bale, gagayatin lang po natin yan. Alalay lang po kasi po mahirap pong gadgarin yan mga kasawlo. Lumulusad po yung kutsilyo. At ganyan po yung ginagawa kong paggadgad. Uh, halimbawa po, gagadgarin ko na siya ng ganyan. Tapos sisimutan ko pa po yung ano niyan, yung uh, anong tawag dito, yung pinakalatak niya kasi malasa po yon mga kasawlo. Ganon din po yung ginawa natin sa ating mais na puti, no? Uh, alam niyo po ba, iniwalay ko pa yung mais na puti dyan sa sweet corn. Eh, pareho ko lang naman pong isasabay ilagay yan sa ating uh, malagkit mamaya. At praise all to God po no mga kasawlo. Um, first post ko po nito, grabe, ang dami pong may order. Alam niyo po, hindi pa ako marunong magtansya po. Tapos nagtatanong ako kay Ating Malu kasi siya po yung madalas magluto ng ganito. Kung sa ganyang piraso, ilan bang kilo ng malagkit, ilang gata. Kasi hindi po talaga ako eksperyensado pa dito. Grabe, hindi rin po niya alam kung ilan yung magagawa. Pero praise all to God po, may isisend at isisend po talaga si Lord. Alam niyo po, uh, nag-search po ako sa Y T at yun po, praise all to God, may nakita po ako. At uh, tama naman po yung mga sinabi niya. Yung ginawa ko lang po, eh dinagdagan ko na lang po kasi hindi naman po uh, masasayang, ipopost po natin yung mga pasobra. Pero grabe, praise all to God, saktong-sakto po yung ginawa natin. So ayan po, no, huwag niyo po palang itapon yung mga pinagbalatan uh, po natin ng mais or yung pinaka-buto niya. Buto ba yung tawag doon? Hindi, yung, alam niyo po yung pinakakatawan ng mais. Huwag niyo pong itapon yun kasi yun, yung panghugas po nun ay pangsasabaw din natin sa ating uh, ginataang mais mamaya po dahil malasa din po yun. Ayan, fast forward, ang dami ko nang kinatak, no? Nagluto po muna pala ako.
Bale, yung sobra po natin kagabi na lechon na manok na ulam ay pinirito ko po. Tapos nagsangag lang po ako, nilagyan ko siya ng itlog at hotdog. Ayan po. Bale, almusal at lunch na po namin yan mga kasawlo. Ah, dahil anong oras na din po yan, hindi po tayo nag-aalmusal. Kaya almusal at tanghalian na po yan. Kain po tayo mga kasawlo. At pagkatapos ko pong kumain dyan mga kasawlo ay Uh, nag-ano na po ako, nag-asikaso na po ako para sa ating lulutuing ginataang mais. Ayan po, yung ginawa ko po eh, yung ating binabad na lakatan po or malagkit. Tapos, yung pinagsabawan po ng ating katawan ng mais. Tapos, yung pangalawang piga po ng nyug po natin. Bali, yung nyug po pala ay dapat eight lang po yung gagamitin. Pero dinagdagan ko po ng isa. Since may tubo na po tayo, Uh, i-ano na po natin, ibalik natin kung ano yung binayad ng mga customers natin. Dinagdagan ko po siya ng isang niyog at naglagay po ako ng konting asin pampabalance po sa ating matamis or sugar. Tapos inilagay ko na po yung puting mais at yung ating sweet corn. Yung palanggana pong pinaglagyan ng ating mga mais ay hinugasan ko pa po yan at nilagay ko pa po dyan sa ating nilulutong ginataan mga kasawlo. Tapos naglagay po muna ako ng isang kilo ng asukal pero magdadagdag pa po tayo mamaya. At wag nyo pong, uh, occasionally po ay kailangan natin yang haluin kasi po madudulok yan sa ilalim. Madudulok! Ayan po, no? At yung makatatlo po akong nagdagdag ng tubig dyan mga kasawlo. Hindi ko po muna tinapon yung, o yan, sinabi ni asawa, yung busal po ng mais. Hindi ko po muna tinapon yon, hinuhugas-hugasan ko po. Tapos, yan po yung nilalagay ko na tubig. Ayan, at naglagay pa po ako ng uh, isa pang kilo po ng sugar. Bale, hindi ko po ini, uh, isahang nilalagay yung paglalagay ng sugar. Bale, tinitikman-tikman ko po yan, mga kasawlo, kasi wag naman yung sobrang tamis, B. Baka magka-diabetes <laughs> tayo, B. Ayan po, saktong-sakto lang yung, alam niyo po, sinaid ni asawa yung, pi, uh, yung pinag-anuan niyan. Uh, masarap daw po, mga kasawlo. Tsaka yung feedback, grabe. Yung feedback ni ate May, sabi niya, sa Kapampangan po, ganito, sabi niya, o andyang tag one hundred pa ini, eh masayang pamayad mo keng kanyaman. O, di ba po, naintindihan niya po, sabi niya, kahit one hundred daw po yan na one hundred pesos, hindi daw po masasayang yung binayad nyo dahil masarap po. At ayan, nung nakuha na po natin yung tamang consistency ng ating lelot, ay inilagay na po natin yung ating gata. Ayan po, nine po na pigayan ng unang piga ng gata. Nagets nyo po ba? Ayan po, nung tama, Depende po sa inyo kung gusto nyo ng malagkit na malagkit sa ating lelot or yung medyo masabaw po. Pero masarap po kasi sa lelot mais mga kasawlo, yung parang kalamay po siya. Hindi naman yung parang kalamay, pero yung malagkit na malagkit na malagkit po. Yun po yung masarap sa ating lelot mais. Tapos maraming, mas maraming niyog po or gata ay mas masarap po yung ating ginataan mga kasawlo. At kita nyo naman po pala mga kasawlo, wala pong daya yan. Hindi po tayo nagsasamot or hindi tayo naglalagay ng bigas sa ating ginataan po. Purong malagkit po yan mga kasawlo, no? Yung gata din po pala mga kasawlo, five minutes or seven minutes bago natin hanguin yung ating ginataan ay dun pa lang po natin inilagay yan. At nung naluto na po yan mga kasawlo, no, gigisingan ko si asawa, ipapabuhat ko po sana yan kasi medyo matimbang po dun sa white na table natin. Nadatnan ko po siya, natutulog siya, tapos uh, parang alam niyo po yung sumasing-sing, parang ngayon po pala ina-acid siya, hindi siya maka, ano, um, ina-acid siya, hindi siya makadighay. Kaya pag ano ko po sa kanya, namumutla siya, parang yung magkukulap siya, ganon. Ano na po ni asawa yun, sakit na niya ever since yung parang magkukulaps po para si, parang si ate. Kaya ano po ako ng ano sa kanya, hagod ako ng hagod sa likod niya at saka sa, uh, dito sa bandang, anong tawag dito, sa dibdib po niya. So ayan po, no, nung maimasmasan na po si, asa, si asawa, bale humiga din po ako ng konti sa tabi niya. Ayan po, nilagay na natin siya sa mga tab. Bale five hundred milliliters tab po yan mga kasawlo. sixty pesos po yung ginataang mais po natin. Pwede nyo siyang ibenta ng fifty to sixty pesos per five hundred milliliters tab po. Sa atin po kaya, sinagad natin siya ng sixty pesos. Free delivery na po yan kahit isa lang po yung bilhin nyo, i-deliver natin. Dito po sa barangay natin, sa Sepong Bulaon at sa Baidbid po. Outside barangay po ay nag-charge po tayo. twenty pesos minimum, depende po sa layo mga kasawlo. At ayan po, no, pinalamig ko po muna yan. Bale naka, yung first batch natin ay saktong-sakto po. thirty-six na five and five hundred milliliters tab po. Tapos, pinalamig ko po muna yan ng konti bago natin yan takpan para hindi po yan mag-moist. At ayan na po yung mga nailagay na natin sa ating tab. At ayan po, ako po muna ay magpapahinga no mga kasawlo. Mga isang oras po, uh, nahiga po muna ako bago natin ipa-deliver sa mga bata. Yung dito po sa mga kapitbahay natin, maraming salamat sa mga suporta. Pag nagchat-chat po ako sa kanila, isang chat lang po, sige, ganyan, ganyan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Praise all to God. At nung pagka-deliver po ng mga sa kapitbahay natin ay Sa dalan na po tayo mga kasaulo nag-deliver. At shoutout sa mga laging umu-order, mga kaibigan po natin.
Hi guys, ako pa.
Sabi ko nga po sa inyo mga kasaulo, marami pa pong mag- naghahanap, lalong-lalo na po yung mga anak natin at yung pinakapanganay natin <laughs> na si asawa. Ayan, bumili pa po tayo ng niyog po, pinapiga na din po natin dyan. Uh, pagka-uwi po natin ay magluluto pa po tayo. At yung cravings po ng anak natin na mabait na si Raya ay bibilihin na din natin since nandito na po tayo. Kaya nga po pumunta tayo ng Porac dahil din dito sa cravings ni Raya.
So, ayan po, no? three forty-two p m Ayan po. Nagluto po ulit tayo. Kaso konti na lang po niluto natin. Yung mga bata kasi magre-request pa sila. Ang mahal ng cravings ng mga anak ko po. Si Rai Rai Tapote, si ate, gustong gusto niya to. Hindi po kasi sila natirahan. Ngayon, may mga nagre-request pa po ng mga customers natin. Ayan kaya. Pero konti na lang po yung niluto niya. Paluto na po siya. Lalagay na natin tong unang piga. Pati yung kapitbahay natin si Joanne kanina. Hindi na po na ano sa first batch. Hindi na siya nakahabol. Chinat ko siya kanina. Kung gusto po niyang mag-ano, uh, mag-order ngayon. Ayan po, nag-order siya. Tapos si ating K K din, nag-order na po siya ng dalawa. Kaso, um, sabi niya, sayang, dalawa lang yung na-order niya. Kasi hindi na po kami nag-deliver ng ganitong oras, lalo na po Holy Week. Maglilinis na po kasi kami mamaya pagkatapos nito. Tapos si ating Melda din, nagtatanong din kung may pasobra pa. Kaso wala na po talaga. Pasensya na po, for pick up na lang po talaga.
Yun, hapon na po, no? Nagluluto pa tayo ng mga kasaulo. Alam niyo po, naubos din po yan mga kasaulo kasi nag-ano na lang ako sa notes na lang po. Bale, pinost ko na lang po yan sa notes. Uh, for pick up na lang po talaga tayo mga kasaulo, no? Praise all to God naman po. At uh, ipinick up din po ng uh, may mga nagtatanong po kung meron pa, ganyan. At yung mga sa kapitbahay po natin, ang dami pang nabenta. Mga apat na tab pa po sa kapitbahay natin. Tapos yung pumick up, one, two, three, four, five, six, seven pa po yung pumick up. Tapos yung tira po uh, sa mga anak ko po at sa pinakapanganay ko po. Gusto nila yan mainit, tapos isang malamig. Mag-ref po tayo. So, ayan po mga kasaulo. At dito ko na po tatapusin ang ating video hanggang sa susunod. Maraming salamat po, ingat ang lahat. God bless us all po. Bye!